Para tayong challenger mga katupay. Ang ating pasil mga katupay na uh, kawayan at uh, tali paghiwalayin. Siguro veterano to si Kuya kasi medyo nauna natin tong isinilang sa mundo. <laughs> Kaya mas maraming alam to. Pasil yan kuya.
Hindi na tanggalin to ah.
Oh, bawal.
Ito, ito.
Oh, bawal. Bawal mo rin pilitin ilusot dyan sa gitna. Kailangan makakalas lang talaga siya sa tamang daanan, no?
Dalawa. Yung dalawa lang. One zero. One na. Silip ko na.
Silip mo na kuya?
Oo. Uy.
Natin para makita at uh, maigi sa ating mga viewers kung paano mo pagka mag paano mo kakalasin.
Oh. Manda pa konti ng pakunti. Okay to ah.
Ha?
Okay itong puzzle mo.
Okay ba?
Oo.
<laughs> Mapaisip ka talaga niyan kuya. <laughs> Napaisip ka ba kuya? Natanggal yung ano mo?
Oo.
Matagal ang pasahero eh. Kaya magpasil muna tayo dito. <laughs> Ayan o. Ngayon, pag hindi mo kaya kuya, tatanggalin ko, ipapakita ko sa'yo na hindi ako nagbibiro.
Sige nga. Oo.
Okay, ako muna mga katupay. Ngayon, papakita, mga tupay, papakita ko paano ko to tanggalin para kay kuya.
Oh, tanggal.
Baka, baka isipin ni kuya nag... Pakita sa pira kamera kuya para makita.
Saan?
I-video mo, i-video.
Ito, ito, ito.
<laughs> I-video. Oh, yan, yan.
Ito.
Oh, yan. Sige, galingan mo kuya. Lakas mo. Yan.
Yari.
Ah. <laughs> Oh.
Pwede.
Oh, naiwalay ko yan.
Pwede.
Ha? <laughs> Okay, tama mga katupay. <laughs> Oh, iwalay na to mga katupay.
Maganda yung pagkagawa mo.
Oh.
Isa pa nga, isa pa nga.
<laughs> Uh, Challenger na naman tayo mga katupay. Kung kaya nilang tanggalin yan, yung pasil na yan. Tanggalin lang yung kawayan dyan sa tali. Paghiwalayin yung tali at saka yung kawayan.
Ay, kupre. Sila na hulin sila doon. Yun na oh.
Ah, sa galing mo na. Yan na pala eh. Ah, palaisipan talaga no.
Hindi mo naman matatanggal yung ganyan.
Ano?
Ewan ko sa ano ito tanggalin.
<laughs> Oh. Oh, ba? <laughs> Tali na lalo yan.
Tali tuloy. Pag-isipan mo kasi muna bago anuhin.
<coughs> Ano, kaya? Papakita ko sa'yo. Kung di mo kaya. Pag sumuko ka, ipapakita ko sa'yo paano tanggalin yan.
Ano ipakita kay magkapustahan.
Matatanggal yan.
Talo ka.
Oh.
Suko na ako.
Suko ka na. Okay. Eh, okay mga katupay, di natanggal ni Mundo.
Oh.
Kayo ngayon, ako na magtanggal.
Paano?
Papakita ko sa'yo do ha.
Lang. Kita, pakita. Di mo naman pinakita eh.
Basta matatanggal to. Ayusin mo yung kamera natin kay o hatakin mo yung dulo.
Ayun na nga oh. Hmm?
Natanggal ko na nga yan eh.
Ito, hatakin mo. Ito, ito. Lakasan mo. Oh.
Galing ah.
<laughs> Asan yung kamera natin? Wala. <laughs> Ano na?
Ah.
Oh, ah, alam ko na.
Alam ko na.
<laughs>
Taling hugot yun eh.
Alam ko na.